Good morning, guys! So today is Saturday. So samahan niyo ako sa mga gagawin ko ngayong araw na ito. So yan, kagigising ko lang. Kagigising ko na naman. O, nag-hi pa si ate. O, alo, lagu-lagu ya pa. O, tutunganga pa yan, guys, pag bagong gising. Mga 1 hour yung tulala niyan. O, di ba? Tignan nyo. Magaganda-ganda pa yan, inaantok pa siya. O, ayos buhok. At dito naman ay magtatali na ako ng buhok dahil magsisipilyo ako at maghihilamos ng mukha. At dito naman ay sinisimulan ko na nga ang paninipilyo. May plato pa, guys, hindi kasi naghugas ng plato kagabi yung kapatid ko dahil tinatamad daw siya. At dito naman ay sinisimulan ko na ang paghihilamos sa aking mukha para matanggal yung laway. Uy! Hindi ganun yun, te. Walang ganun. At dito naman ay pupunasan ko na ang aking mukha dahil nga naghilamos tayo, no? May basa-basa yan. Hindi naman natin nahayaan na matuyo ang tubig sa ating mukha, di ba? At lumabas nga ako pagkatapos kong maghilamos at ito ang nakita ko. Naglalaba pala si Mama. So for sure tutulungan natin siya. At dito ay mag-aalmusal muna tayo bago natin tulungan si Mama. Nag-montage pa. At dito ay sisimulan ko na nga kumain para agad kaming matapos ni Mama kasi may lakad pa ako mamaya. At dito naman ay umalis na ako dahil tapos na kaming naglaba ni Mama at pumunta kami ng Angeles dahil bibili kami ng mga susuotin namin para sa work immersion. Dito ay nagbibiyahe na kami papuntang Angeles dahil bibili tayo ng uniform, slacks, and medyas.
At andito na nga kami sa Angeles, sa New Star. At dito kami bibili ng polo, slacks, and medyas. Dito naman ay nasa Nepo kami dahil wala kaming nakitang polo sa New Star dahil wala na daw. Di rin kami nakakita sa Nepo kaya nag-Jollibee na lang kami. <laughs>
Sana all.
Pare-pareho lang din kami ng in-order dito dahil pare-pareho kaming gutom.
A few moments later.
At dito ay tapos na kaming kumain sa Jollibee at nakalimutan namin ang aming pinamili kaya binalikan ni Marinela. <laughs> Dito ay pauwi na kami at pupunta na lang kami sa Magalang dahil wala kaming nakita sa Angeles. Out of stock lahat sila. Nasa RCS na kami dito, guys. So, hindi rin kami nakabili kasi wala rin daw silang stock dito na polo. Naubos na din daw. So, pumunta na lang kami dito sa bilihan ng mga balloons pang birthday at saka background. Dahil magde-debut si Raisa sa Linggo. Dito ay nasa bahay na nga ako. Nakauwi na ako dahil pinauwi na ako ni Mama. Dito na magtatapos ang aking vlog. Bye! Thanks for watching!